Sir, sabihin pag masakit ha. Naputol. Parang anong dry skin agad.
Laro tayo, laro tayo.
Sana magsusulat ako sa inyo,
Kaya pa, kaya pa.
Pag magsusulat tayo.
Darren? Darren! Si Chuchay dito, oh. Kulong niyo muna doon. Balikan ko. Putulin ko muna.
Abangan mo kay ate. Baka i-focus ni ate.
Opo.
Ano ako dyan, 20% ako, ate.
Ay, ganon. Sige, wag na nga lang.
Hindi, mas
Joke lang.
Namamonetize na yung ano mo, te, yung mga post mo.
Opo, sir.
May iba, yung isa talaga, itim na yung ano niya, sobrang palinis na mga. Napanood ko kay ate.
Taga ron din yun sa inyo.
Sobrang ano na yun, yung numipis na gano'n, yung itim na.
Sino maestro nito? Ano lang mo, para maestro.
Kung tinitignan mo parang wala. Gaya dun sa kabila.
Yan, ganyan. Ang kuko, malinis, ano. Ano naman, ate, ang, oh, ano, tatanggalin mo ba yung ano, yung voice, yung voice?
Depende po.
Oo, hindi ko na ikukwento. Yung malinis, ano, pag may work ako, lagi ako nakasapatos. Ang problema, pag nag-off duty na, ano, walang pasok.
Opo.
Pupunta ako doon sa aking manukan. Minsan nakatsinelas ako, maalikabok. <laughs> Yun, nasisiksik. Pag-uwi ko, eh, puno na ng dumi ang ano.
Lalim, lalim na kasi.
Ang lalim na.
Sa tingin mo, sir, yung ganitong klase ng kuko mo, madumi pa to.
Oo.
Ang linis na nito, sir.
Mayroon iba kay ate na punta. Mas madumi pa dyan sa paa mo.
Yung mas madumi pa dito. Pero akin wala namang problema. Malinis madumi. Nilinisin ko pa rin yan.
Kaya, kagaya kahapon, eh, ako nagtabas sa ano eh. Ako nag-grass cutter sa manukan ko eh. Oh.
Tapos na ako. Ay.
Ingrown yun, sir. Sakit yun.
Hindi, hindi.
Ay, hindi ba? Kala ko masakit.
Hindi pa masakit sa'yo.
Mamaya, putol. Sorry, sir.
Ate, pwede na ako mag-exercise doon? Sa inyo?
Hindi, hindi kami bukas. Tatakbo kami sa malayo. Kung nagkakain ako, dapat bukas yung door. Sa likod.
Pag winner ka, pag natapa ka, walang candy, ha? Bigyan mo ako. Pag winner ka, bigyan mo ako ng candy.
Hugas mo yung dala niya dito bago
Ha? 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 Ha?
Hmm? Sakit, sir?
Sige, sige.
Check ko kayo. Huwag lang kayo matakot. Check ko.
Alam mo yung
Oo.
Takot ka mag-share?
Ipasok mo kaya yan sa katawan mo. Takot ka mag-share?
Okay, ma'am, no?
Huwag na. Kaya ka ako dyan, no?
Dikit sa dulo.
Tumanin ako dito.
May isang guhit na yan eh. Tapos yung ano.
Wala eh.
Ngayon lang ulit nalinisan niya ng ganyan.
Ang tagal na ng panahon.
<laughs>
Barbero, tapos yung babae.
Ah, dalawa din sila.
Oh, ang problema, nag-abroad yung babae.
Opo.
Pwesto nila.
Oo, hindi na sila nagtuloy.
Yun, ano din, maayos din maglinis. Yung talagang tanggal din ang, grabe din mag-alis ng ano yun.
Tanggal na tanggal talaga. Tapos, wala na.
Hindi, tsaka ako may kaya lang naman ako nagpapalinis pag nararamdaman ko, uy, parang makati-kati na.
Makipot-kipot na.
Ah,
Tapos yun, sa SM na ka nagpapalinis.
Ako sa SM, tulong-tulong na. Tatlo isa, tatlo na nga yung nagkukutkot ng kuko eh. Binabayaran mo lang para paduguin yung daliri mo.
Tapos hindi pa nakukuha.
Sir, pwede ako doon.
Saan?
<laughs> Sa SM. Ganun lang pala maglinis eh. Bayad agad eh. Paduduguin lang.
Hindi pa siya nakakakita uli ng ano, yung nakakatanggal talaga ng dry skin niya. May iba kasi na pag ano, tinutusok lang na natutusok hanggang sa dumudugo. Hindi na natatanggal yung dry skin.
Ayan, dumugo na.
Wala. Wala yan.
Talaga ba?
Oo, wala yan sa pag nagpapalinis siya. Kahit ultimo, yung akin na maliit, yung maliit lang ang dumugo.
Grabe kasi dikit nun, ma'am.
Sobrang kapal na.
Sige, sir.
Hindi. Anong temperature na? Ano niya?
26 na.
26. Magkano bill na yung kuryente? Sa amin, maghapon magdamag ang ano eh.
Ano lang po ako, sir? 7 a.m. to 7 p.m. 5,000 lang. <laughs>
7 a.m. to 7 p.m. Sabi niyo magdamag.
Malaki yung kanila previous school.
Eh, pag hindi ka naman nag-aircon, may bata kayo. Ano, eh.
Minsan 250, di ba? No?
Hindi ko makita yung ano nito.
Pag nagpalagay ka pa ng ano nila, naabot pa ako ng 300 plus.
Nail polish.
Oo, kasi yung ano daw nila, kumbaga parang premium nail polish nila. Parang second dun sa
Pwede yan, misis ko, yung diretso tayo ng ano, mga Diretso tayo ng Biñan o kaya ng Santa Rosa. Tapos yung old highway. Ang problema, yung traffic. Ewan ko dito, yung kung saan may daan dito sa...
Camp Vicente Lee?
Oo. Papunta rito.
Hindi ko din alam. Magtatanong.
Dito yung siksik. Teka.
Kasi ang problema lang dito na ate, pag naka four wheels ka, medyo mahirap lang talaga ang tawag dito.
Parkingan.
Hindi kayo hirap nung may pwede magparada doon.
Opo, ma'am.
Kaya niyo ng konting dudugo, mister.
Ha?
Konting dudugo. Kung kasama mo.
Sa unahan pa.
Pero yun po, ramdam mo pa. Ayan.
Ay, marami pa, ma'am. Hindi ko, marami pa po to. Pangit pa po, oh. Ito.
Pangit. <laughs> Hindi pa pala ano yan.
Wala pa tayo sa ano. Sorry, sir. Ang lalim nito, ma'am. Sorry, sir.
Ikaw mo mabaho.
Ikaw nga, meron na buti, hindi mo ko tanggap yung kalaban. Naninig pa ako.
Parang ako. Parang ako. Parang ako.
Bukas ng gabi. Madali, madali ka na lang.
Parang ako. Mama, si Lala natulog pa?
Hindi ka natulog.
Pa?
Hindi ka po natulog.
Ayoko matulog. Gusto kita sabihin para matulog ako.
Hindi naman ako pwedeng matulog. Naglilinis ako ng kuko.
Dapat wala ka na linisan.
Eh di wala ka nang pambili ng merienda mo.
Sure ka talaga, pwede mo ako? Mama, padamihin natin ang pera mo na natin. Pero so many na. Pera money na. Pera money na. Pera money na.
Eh di dapat matulog ka para magkapera tayo.
Wala.